Kung gusto mo na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa iyo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na niya at talagang wala na siyang pakialam sa iyo. At halos wala ka nang nararamdaman na kahit kaunting pagmamahal sa kanya. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at paniguradong madudurog ang puso niya sa kakaisip sa iyo. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon at pagkatapos kumuha ka rin ng papel at panulat. Isulat sa papel, pangalan at apelyido. Sobrang madudurog ang puso mo sa kakaisip sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay tupi ng papel kahit ilang tupi at isilid ito sa loob ng garapon na inihanda mo. At kumuha ka rin ng chili powder o fresh na sili, siling labuyo o siling haba ay pwedeng gamitin at isilid mo rin ito sa loob ng garapon kasama yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos, maglagay ka rin ng tatlong kutsarang asin. At pagkatapos nito, hawakan ang garapon sa dalawang kamay mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan ang ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo at isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.